Magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan. Uh, welcome sa Kusina ni Chong. Ang uh, ating lulutuin ngayon ay embutidong tokwa. Okay, mag-uumpisa na po tayo. Ito po yung tokwa to ay bali isang kilo at kalahati. Ito po ay pinag, uh, pinahiwa-hiwa ko at aking ipinarito bago ko ito ay isinalang sa pro processor, food processor, para hindi mahirapan magtadtad. Tapos lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas. Sunod natin yung carrots. Itong carrots na ito, isang piraso lang ito, inad-add ko lang to. Tapos red pepper, pickles, tapos itong luncheon meat or uh, anong tawag dito? Basta luncheon meat. Bali ang ano ito, three hundred ninety-seven grams ang laki nito. Tapos itong cheese, keso, isang buo po ito. Andito yung pasas, black pepper, rock salt. Bago lagyan natin ng garlic powder. Garlic powder. Mm. Lagyan natin ng dalawang kutsarang sugar para balanse ang lasa. Dalawang kutsarang harina. Tapos isang packs na Bear Brand powder, milk powder, para talagang mala, masarap na masarap ito. Tapos itong breadcrumbs, bali isang cup at kalahati. Okay. Tapos itong itlog panghuli, bali limang piraso to.
Ngayon, bago natin ito balutin, kailangan natin tikman or magpirito tayo ng kaunti para ma matansya natin kung okay na ang lasa. Okay? Magprito tayo ng kaunti, titikman natin kung anong lasa nun. Kung ayos na ba ang timpla.
Eh, salita ka eh.
Okay na to. Ito, titikman natin. Okay na. Okay na lasa. Manamis-namis. Na parang, ano, parang baboy din, oh. Hmm. Isang tayo magbalot. Una, lalagyan natin ng margarine itong foil para hindi dumikit. Pag uh, tinanggal natin, pag naluto na, para hindi siya dumikit. Lalagyan natin ng margarine. Ayan, ganyan. And then, isang cup. Ang puno. Takal natin para pare-pareho. Ang laki. Lagyan natin ng hotdog. Isa't kalahati. Itlog. Yan. Ito na yan. Tapos, ipin natin ng ganyan.
Okay. Tapos itong dulo, kailangan ipipit mo yan. Sa. Okay. Ito, pangalawa. Kailangan na natin laparin. Lap natin ng ganyan. Okay. Sa kalahati ulit. Itlog. Kalahati ulit. Tapos pisil sa dulo. Siguro ay napisil na pisil para walang pumasok na tubig. Okay. Okay. Okay, tatapusin lang namin itong pagbabalot na ito. Ipapakita namin sa inyo kapag uh, naluto na at uh, makita ninyo yung pinaka pinali nito ang ating tokwa embutido. Okay, nandito na po. Sinalang na natin yung ating embutido. Umpisa na, hintayin lang natin na maluto. Ito, bali tatlong layer to. You know. Bali tatlong layer to, tatlo. Yun, oh. Okay. Ito ilulutuin natin ng isang oras.
Hmm. Luto na yung ating uh, embutidong tokwa. Titingnan natin, atin ito papagulungin sa mainit na mantika. Uh, fried natin para magkaroon ng kulay. Hmm, ano, ganda-ganda oh. Kaya siguro ito isa. Brown na to, brown. Okay na to. Okay, ito pa yung pangalawa. Okay na to. Okay na to. Ito na po yung ating embutidong tokwa. Atin titikman kung ano ba talaga ang lasa. Talagang anong talagang kung lasang tokwa ba o ano man. Hmm. Para wala akong nalalasahan ng tokwa. Ang nalalasahan ko dito itong yung malilamdam na cheese saka yung mga sangkap na pickles. Wala yung tokwa eh. Parang uh, giniling din ang lasa. Hmm. Pwede natin i-try nyo po ito. At uh, maraming salamat sa panonood sa aking video. Sana po paki-share at paki-follow naman yung aking video. At maraming maraming salamat sa panonood. Thank you.